Maaga nga ako nag-prepare ng mga ulamin ng mga estudyante ko dahil may practice pa nga sila sa school. Pagkatapos nga ng gawa nila sa school, hindi na sila uuwi pa dito sa bahay kaya hatiran ko na nga lang sila ng pagkain. Bago nga ako umalis ng bahay papuntang school, nag-asikaso na nga muna ako ng uulamin namin mula tanghali hanggang gabi dahil baka nga late na ako makauwi ng naman dito sa bahay, hindi nga agad ako makakapag-asikaso ng uulamin namin dahil nagbabantay pa nga ako ng tindahan at maglilinis.
Karating Bago
pumasok sa trabaho si SD, namalengke na nga muna siya ng lulutuin kong ulam. Bumili siya nitong maliliit na isda at pinaksiw uulamin namin ng tanghalian.
Ito yung
Pagkatapos medyo marami naman niya itong nabili ni SD kaya aabot na to hanggang hapon.
Marami
akong pinagkakagastusan niya yung kaya hindi na nga muna ako nagpabili pa ng gulay na isasapaw nga dito sa niluto kong paksiw at nagtitipid niya ako. Pinapaabot ko yung budget namin hanggang sa susunod niya na sahod.
Sarap
Din naman yung paksiw kahit na walang sapaw na gulay. Ang ginawa ko na lang, dinamihan ko nga ng ko pala pagpasok nga nila sa school, pinabaunan ko na yon sila ng kanin.
mga chikiting
Kaya nga lang pagkatapos nga ng gawa nila, hindi na sila uwi pa dito sa bahay dahil may practice pa sila. Kaya hatiran ko nga sila ng kanin at ulam.
Doon ko na
sila papakainin ng tanghalian dahil medyo malayo nga rin yung bahay namin mula sa school. Mahihirapan na nga kami pag-uwi pa sila at dito nga kakain sa bahay. Mapapagod na nga sila sa kakapabalik-balik sa school kaya hindi ko na nga sila pauuwiin.
Yung mga
chikiting ko, hindi ako hirap na pakainin niya sila ng gulay. Kahit na anong gulay kinakain nila, lalo na nga pag may sabaw yung pagkakaluto.
Para medyo
makatipid niya kami ngayon dahil mahal yung ibang mga gulay. Itong kangkong na nga lang muna yung pinabili ko kay tali nito, 15 pesos lang.
Yung isang
Pagkatapos pagka ginigisa ko yan, nilalagyan ko ng kaunting ko pala, kumakain nga sila ng paksiw na isda.
Yung mga anak
Kahit na yung maliliit, hinihimayan ko lang. Kaya nga lang, kung hihimayan ko naman niya sila sa school, mahihirapan na nga ako at baka matagalan pa kami, may practice pa sila.
At nagprito nga
ako nung nasa maliit na latang luncheon meat at yun nga yung ipangpapartner ko dito sa ginisang kangkong.
Minsan
pala, pagka nagluluto nga ako ng gantong ginisang kangkong, sinasahugan ko yan ng pritong tokwa at paborito nga rin yun ng mga chikiting ko. Kaya nga lang ngayon, hindi na nga muna ako nagsahog dahil nagtitipid niya ako at napakarami naming bayarin.
Kumakain
naman din ito yung mga chikiting ko at sanay nga sila na pagka nagluluto ako ng gulay, walang sahog na kahit na ano.
Kundi
puro mga pampalasa nga lang. Kaya pagka nagluluto ako ng gulay, hindi na nga sila naghahanap pa ng sahog dahil sanay naman na sila sa halos araw-araw nga ako nagluluto ng gulay, eh palagi naman ganun.
Minsan
yung mga niluluto kong gulay, sinasahugan ko ng sardinas o di kaya udong. Pero hindi nga ako mahilig magsahog ng karne.
Iniiwasan
ko kasi na piliin niya lang nila yung sahog. Pero ngayon na medyo malalaki naman na sila, nasanay na sila na pagka nagluluto ako ng gulay, puro gulay nga lang. Kaya hindi na sila naghahanap pa ng kung ano mang talaga yung hirap na hirap nga ako pakainin ng gulay.
Si SD na lang
Madalas pagka ganito nga yung niluluto ko, halos kami nga lang ng mga chikiting ko yung kumakain.
Pagka
nagluto nga ako ng gulay at nandito sa bahay si SD, dapat may kapartner nga rin na karne o di kaya isda.
Itong
kangkong pala nung ginigisa ko, hirap nga ako haluin dahil medyo marami nga siya at puno yung kawali. Pero nung naluto naman na, umimpis na at kaunti ako nakaluto dyan at nagmamadali na nga ako para mahatiran ko na ng pagkain yung mga chikiting malate na nga ako ng paghatid ng pagkain sa kanila sa school.
Anong oras na nga Baka kasi
Baka pagkarating ko nga doon tapos na kumain yung iba, nakakahiya naman kung pag-aantayin sila sa practice. Kaya maaga talaga ako naghahanda ng mga pagkain na dadalhan niya sa kanila sa school pagka may ganap nga sila doon. Kaya nga lang ngayon medyo na late nga dahil marami pa nga ako ginawa dito sa bahay.
Yung gulay
pala, ihiwalay ko na nga lang yan ng lalagyan at hindi ko naman niya pwedeng isama dito sa kanin, baka matapon yung sabaw. At ayun lang muna, maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Bye!